Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Kinuha ko na nga pala yung aking mga stickers at pagkatapos nga nito ay bumili tayo ng pang-ulam. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay nakuha ko na yung ating mga stickers. At pagkatapos nga niyan ay nag-report muna tayo na walang ilaw dito sa aming lugar. Matapos ko ngang makapag-report ay bumili na nga ako ng pang-ulam. Shoutout nga pala sa aking kapatid na Triskelion na nagtitinda ng karning manok. At matapos ko ngang makabili ng pang-ulam namin at pang-ulam ni na mama ay umuwi na nga ako.
Yo! Uy. Hiyo. Oh, pang-ulam. Chicken.
Tama na yan, Kikiyo. Anong pagkakulit?
Dito na tayo sa bahay. At ito na yung ating mga pinamili. Meron tayo dito na kangkong, kamatis, tapos itong karne. Dinaan ko na nga yung ano doon, kay mama yung pinabiling manok. Meron din tayong mga diapers at tinapay. Bumili tayo ng tinapay. Tapos yan, isang malaking diaper na, yung malakihan para makatipid-tipid. Okay, brown out din ngayon. Alright.
Ah, mga idol, at medyo may hangin na nga dito sa amin. Oh. Gawagaswasa na yung ano, yung hangin. Sana hindi lumakas. Ito na nga yung ating lutuin ngayong gabi. Dahil maulan ang panahon, kailangan nating humigop na naman ng mainit-init na sabaw. Meron tayo ditong karneng baboy, kangkong, kamatis. Ayan, magsisigang tayo ngayon. Mga idol, at nag-uumpisa na nga ni tayo sa pagluto na rin ang aking nabiling karne. Wow! Papakuluin lang natin to at lulutuin natin yung karne para mamaya masarap-sarap ang higop natin ng sabaw. Yan na nga mga idol, yung ating sticker. Yo! Alright, meron na tayong sticker. Pero babaguhin pa natin yung design ng isa kasi ano, ito ay para sa mga kabrad natin na Triskelion. Tapos syempre iba yung para sa hindi natin mga kabrad. Baka kasi makamayan sila ng mga kabrothers and sisters namin. Ano nga, magdidikit muna tayo ng sticker dito sa rep namin. Kakabit na natin yung ating sariling sticker. Yun. Alright. Ayan, may sticker na tayo sa wakas. Napakaangas ng sticker natin, oh. Ayan.
Oh, ganda naman. Ito na nga mga idol ang ating sticker. Yo, yo, yo. Ang ganda oh. Ayan, tapos meron tayong unang sticker ng Napadaan Lang Channel. Ito, House Shop version two, Missus Montenegro, Marvin Almanon, Makel T V, Mangyan Travel Vlog. Ayan yung napadaan lang. Tapos, ito, yung kay Kamangyan. Kamangyan Vlog.
Siyempre, hindi nga mawawala ang sa kapatid nating si Katuklaw T V. Yan oh.
Yun, sarap na rin. Okay, dahil nga paluto na yung karne, ilalagay na natin tong kangkong. Alright. Yes, napakasarap nito mga idol. Ito nga ang masarap higupin pagka mainit, malamig-lamig ang panahon, ay napakasarap humigop ng sabaw. Ayan. Sarap na rin. Okay. Pagkaluto nitong kangkong ay siguradong pwede na tayong kumain. Lalong masarap to. Tikman muna natin sabaw. Uh, sarap. Ayan. Kakain na tayo mga idol. Oh, ito yung ating kanin at ito yung ating pang-ulam. Hee! Sarap ng sabaw nito. Mm, yummy. Mga idol, kain na tayo. Mm. Sarap. Sarap.